Hello, good morning mga ka-journey. <laughs> Good morning. It's our first morning here in in Boracay. So, dito pa tayo sa Blue Water. So, ang sarap ng tulog ko kasi nga pagod eh. Pagod <laughs> kahapon. Pagod. So, as of now, ready na tayo. Magbe-breakfast na tayo. So, let's go! Kuha tayo ng food natin. Now, what's this? Scrambled, scrambled egg. Bihon. Bami. Scrambled egg, mag-egg, bagyo. Pork tocino. Let's try the pork tocino here. Wow, I like the fish. This one, the fish. Oh, too early than fish, no? Oh, chicken longganisa. Let's try the chicken longganisa. Let's get two. And then the last one. No, it's not last one. <clears throat> Pancake. Yeah, let's have pancake. So pag nasa bakasyon ka, expected na lang na lahat ng food, ang lahat ng food ay talagang titikman mo. <laughs> Yeah. So, it means nasa bakasyon ka pag bongga-bongga yung pagkain mo. <laughs> So, busog na busog na ang sawa. <laughs> Katatapos lang natin mag-breakfast, so bumalik na tayo dito sa room natin. So, <laughs> papakita ko sa inyo yung likod namin, no? Dito sa, actually, andito ako sa balcony. And then, ito yung view natin. Oh, ito yung, wow, actually dito sa, ano, dito sa Blue Water, may anim sila na swimming pool. Yan, ito yung swimming pool na andito sa likuran namin. Tapos yung view, tingnan nyo. Bukid! Oh my gosh! Napaka-blessed natin na dito tayo inilagay, no? Napakaganda ng view natin. Ay, kanina ang aga ko nagising, mga five. five o'clock. So, ang ginawa ko, lumabas ako, nagmumuni-muni. Nagpasalamat kay God na ginising pa tayo, no? At saka, nagpasalamat din na, na ano tayo, naka-experience tayo ng ganito kagandang lugar at napunta tayo sa Boracay. <laughs> O, tingnan niyo. Napakaganda, bukid siya.
Bukid. At saka, until now, hindi pa rin maganda yung weather, no? Dito sa Boracay. Siguro the whole Visayas kasi kahapon din pag ano namin, pag flight namin, ganito din yung kondisyon ng panahon doon sa Cebu. At sa hanggang sa dumating kami dito sa Boracay, ganito pa rin. <laughs> So medyo mas mahangin dito sa Boracay compare sa Cebu. So ito yung view natin. Nagwe-waiting na po tayo ng shuttle natin papunta doon sa Infinity Pool. Saka papunta doon sa beach. Lakas ng hangin, no? Ay, lakas ng hangin. O M G. Kumusta kayo dyan? Okay lang ba? Sana safe tayo lahat. <laughs> Hello, andito na tayo sa... <laughs> Wow. Ang ganda dito sa Infinity Pool nila. Dito na tayo. Wow, pababa na tayo dito sa sa beach nila, sa resort. Wow! Finally, ito na yun. So maglalakad. Medyo malayo-layo yung lalakarin natin kasi pupunta tayo doon sa may, yon, tingnan nyo. Yung may hall, papasok tayo doon. So, ito na, ito na! Wow na wow! <laughs> Sobrang ganda. Napakalakas ng hangin. Hindi po mainit. Kaya, ano pang inaantay natin? Tara na, baba na tayo. Wow, grabe. Narinig mo ba yung hangin? Grabe yung hangin, no? Napakalakas. Tsaka yung ano, yung hangin, <laughs> yung hangin, yung alon pala. Napaka ano, para, oh, paradise. <laughs> Welcome Boracay! Napakaganda talaga dito sa Boracay. Dito tayo sa Infinity, Infinity Pool dito sa Maribago. Ah, Maribago. Bakit Maribago lagi nasasabi ko? Blue Water. <laughs> Fairways and Blue Water. O, diba? Maganda dito, guys.
Hi! Uy, punta tayo doon, oh. Maraming tao doon pumupunta. Yung parang may cave, pero open siya. Iwan ko, basta punta lang tayo doon. <laughs> Parang naano ako ba, bakit ang daming tao? So, puntahan natin. Nakalabas na tayo. <laughs> Dito lang pala yung daanan. Hinahanap ko pa yung daanan kung nasaan. <laughs> Yay! Excited na ako makapunta doon. Tingnan natin. Sabi ng guard dito, hindi daw magandang maligo ngayon sa dagat kasi maraming jellyfish. So alam niyo naman yung jellyfish, ano yan? Hindi naman nangangagat, pero yung, yung mga particles, ewan ko anong tawag doon. Basta, delikado kasi makati. So mamamaga yung balat mo. So, posible, ma-hospital ka pa. Kasi nga, napakakati. Na-experience na namin yan doon sa Moalboal, yung anak ko. Pero buti na lang naagapan natin ng suka, no? At saka hindi lang siya, ano, hindi lang siya, anong konti lang siya ba? So ito na, andito na tayo. Wow! Ito lang pala yan dito. Ah, hanggang dito lang. Bawal na palang pumasok doon. So hanggang dito lang pala. Because of falling rocks. Yes. Saka tingnan nyo yung alon. Oh my God. Maganda dito mag-surfing. Sino bang mahilig mag-surfing? <laughs> Ayun. Wow! Yung alon, my goodness. Napakaganda tingnan. Saka doon sa mga mahilig mag-surf. Mag-surfing, oh, yun, oh. Napakaganda. So, ayan yung rocks na hindi tayo pwedeng pumasok. Ah, dyan lang pala. Dyan lang pala. Ganyan lang pala. Oh, so bawal na tayong pumasok, no? Tsaka busy. Daming nagpictorial. So, parang nakakahiya. So, yan lang pala. Pilipilahan. Yan lang. Pero hindi tayo pwedeng pumasok. Ano ba yan?
Grabe, akalain mo kung anong pinipilahan nila. Magpa-picture lang doon para makita yung, yung ano, yung parang cave doon. Before daw open yan. Kaso lang, ang nangyayari, oh, may mga nag-crack. Ang lalaki ng mga crack. Kaya delikado sa mga falling rocks. Malalaking rocks talaga yung nahuhulog. Kaya delikado, kaya sarado ngayon. Kaya ganyan na lang yung mga tao, nakapila dyan. O yan, para magpictorial sila. <laughs> Alis na tayo. <laughs> Ang sakit. Ang sakit ng balat natin dahil sa ano, yung mga ma-, maliliit na bato ba. Kasi sa sobrang hangin, ano siya? Pag naano doon sa, sa balat mo, napakasakit. Parang nangangagat ba? But actually, yung mga small stones na dumadapo sa balat natin kasi sa sobrang lakas ng hangin, so masakit siya. Kaya balik na tayo doon sa, sa infinity pool. <laughs> Ay, balik na tayo doon. Ay, totoo nga, ang daming jellyfish dito. Kaya pala sabi nung ano, ng guard na prohibited daw na maligo kasi ang daming jellyfish. Ayan, no? Kitang-kita natin dito, napa-flash out. <laughs> Andito sila ngayon sa, sa sand. Yun, ang dami. Ito pala, akala ko kung ano ito. Puro jellyfish. Yan, ito, baka delikado to. Kaya bawal maligo. So, doon na lang tayo sa pool maligo. <laughs> What are you doing? What are you doing? What's that, jellyfish?
I don't know.
Uy, ayaw dyan pagpatakag kuan ha, kay basig katol na.
Oh, galihok.
Uy, jellyfish na nak, ayaw na.
Jellyfish din na?
Oo, jellyfish na gagmay mo na diri. Ito mga matay. Baka makati yan siya.
Oo, jellyfish din.
Ayaw dyan, patakag hikap. Yun pala. Sabi ko, bawal ano, bawal maglaro sa jellyfish. Baka makati ba? Ah, may ibig pala sabihin itong flag nila, bakit red? So, double red ang nilagay nila kasi water close to public use. Water close to public use, no? So, close yung beach nila. At saka itong purple, marine pest. So, kasi nga, may mga jellyfish at saka stingray at saka mga dangerous na fish. So, bawal, pinagbawal na maligo dito sa beach nila. Oh, may cave naman dito. Bakit di sila <laughs> pumipila? <laughs> Ah, may cave dito. Yan. Bakit kailangan pang doon? Bakit doon? Pinipilahan nila. <laughs> Si K M lang yung naliligo. Tapos sabi niya, ang ginaw. <laughs> So cold the water. Kasi tingnan niyo naman. Oh, naririnig niyo yung hangin? Grabe. Oh, walang araw. Napakalakas ng monsoon. Kaya yun, yung bata doon, oh, umiiyak kasi sobrang lamig daw. Ah! <laughs> Pag first time mo nagdidip doon sa pool, aga, grabe, sabihin mo, oh, ang ginaw. <laughs> Kaya dito lang tayo, pali, paupo-upo lang. Nanonood sa ating view na magaganda, yung kabukiran, yung dagat, doon sa mga naliligo. Naririnig niyo ba yung hangin? Sobrang lakas, no? Parang may bagyo dito. <laughs> Grabe. Lakas talaga. Pero okay lang. Still be thankful tayo kasi hindi masyadong mainit. Napakaganda pa ng hangin. So, hindi tayo ma magiging masyadong negra nito. <laughs> Transfer tayo dun sa Codeta. Doon tayo mag-lunch. At saka may ano pa din sila doon. May pool din. Remember yesterday may foam party? Yes, doon po tayo. So, lakad lang tayo. Kasi malapit lang. So, mga five minutes yung lalakarin natin. It stated here, the civilized live in the wild. Oh, it's owl, honey. Oh, there's a owl. Oh, so it's the owl who is... Uy,
Oy, be careful.
may bus na naman. <laughs> Oh, narinig nyo yon? Mga owl yun. Ang ganda naman pakinggan. Uy, talaga. Uy, may monkey pa dito, honey. May monkey pa. There's monkey. Really? Yeah, it's true. Once they put that pictures of animals, it means there is animal like that, like that, like this. <laughs> There is one. There is monkey. There is owl. So, yung owl, naririnig na natin. So, napakalapit na natin. Ayan.
Dito na tayo. Yan oh. Oh, yan. Lapit lang no. So, nice din. Nice kasi walang traffic. Tsaka naririnig mo yung mga owl na nag Yung monkey kaya. Sana mapakita yung monkey dito ba? <laughs> May monkey pa ba dito?
Ha?
May monkey?
May monkey?
Monkey?
Ah, monkey?
Oo.
Parang wala na eh.
Parang wala na.
Wala na eh. Wala nang monkey dito.
Oh? Sayang. Ako na lang nag-iisa. <laughs> Ah. So go down na tayo. You are now entering stress-free zone.